Sabay tayo.
Sige, tara.
Baka ito yung asawa niya. Parang, ano, parang babae. Yung damit niya parang pambabae.
Parang babae yan bro.
Ha?
Babae yan. Oh.
Lalapit tayo. Sa likuran din ha. Bantayan mo rin.
Sige, sige.
Uh, baka may kasamaan sa paligid.
Magandang gabi po. Oh, tumakbo. Oh. Parang galit yata eh. Grabe mga lodi. Parang sigaw ng babae yun kanina. Narinig natin.
Bro, alerto bro.
Oo nga bro.
Hulihin natin yung asawa ni ni Kurente dahil kawawa siya. Ah, uh, nakiusap talaga si Kurente sa amin na makuha yung asawa niya.
Oh.
Dahil
Ano yun? Aso.
parang daan to bro.
Bro, klaro ba sa kamera mo yung mata ng kumikislap?
Ha?
May mata ba?
Saan bro?
Kumikislap-kislap. Ayun oh. Oh, ayun oh. Kumikislap-kislap. Ayun oh. Kislap, ayun oh. Oh, ayun oh.
Ay, hmm?
Oh. Yun.
Ganun ba?
Oh. Oh.
Di ko sure ba kung malinaw ba sa camera ko?
Kaya nga.
Ano, yung buwan lang yung malinaw sa camera ko. Baka hayop yan bro.
Kaya nga. Napaka ano naman dito. Grabe, buong pamilya talaga.
Kung mahirapan tayong ngayong gabi bro. Pag nahuli natin yung asawa ni ni Kurente, tatlong wakwak yung dadalhin natin ngayon.
Mm. Oh.
Ano natin, palalakarin lang natin para di tayo mahirapan. Tapos pag nakahanap tayo ng ng uh, tubig diyan sa ilog, inom tayo ng tubig para uh, lumakas tayo. Uhaw na uhaw na kasi. Tingnan mo rin sa likuran ha.
Sige bro. Oh, bilog na bilog yung buwan oh.
Grabe, sobrang dilim. Hmm?
Ang tahimik ng paligid bro. Iba na yung loob ko bro kapag sobrang tahimik.
Sobrang tahimik bro. Huwag kang magkumpiyansa bro. Dito lang sila sa paligid. Kasi bilog ang buwan.
Dandahan ha, medyo madulas yung ano.
Ano, anong puno yan bro?
Ah, ano?
Mangga?
Saan?
Yan.
Yata yun, parang, parang rambutan. Rambutan yata bro.
Rambutan. May bahay bro. May bahay.
Tingnan natin sa bahay na to bro, baka mayroon ditong wakwak. O di kaya nandito yung
Baka yun yung bahay yung ano, mag-asawa.
yung asawa ni Kurente.
Oo.
Tingnan natin bro. Ah, kasi yung sabi ni Kurente baka ano, ah, ginamit ni ng pinuno nila yung asawa niya. Ah, kung baga ano bro ba? Ah, pina nagpasarap yung ano bro ba?
Mm.
Pinuno bro.
Baka nag, sinadya yung nagpahabol.
Oh, ginamit ba? Ginamit yung yung katawan niya ba?
Oo.
Nag, ano yung pinuno ba? Na parang nag, nag ano siya ba? Pahungaw siya ng kanyang ano bro ba? Yung
Baka andyan yung pinuno. Oh. Ang dulas dito.
huwag tayo masyado magsalita ng ano bro. Ah, kumbaga ginamit yung pagkababae ba? Pinakinabangan ng pinuno ba? Yung pagkagandang ano ni ano bro?
Bro. Bro. Para parang na may nakaitim sa pintuan bro.
Talaga?
Oo.
Tingnan natin. Huwag ka munang gagamit ha.
Sige, sige.
Napangit ha. Hindi tayo mahirapan ng pag ano sa kanya, lapit. Ah, hindi siya lalayo sa atin.
Grabe ang dulas.
Okay.
Uy.
Dahan-dahan lang ha, dahan-dahan. Talikuran din.
Ano ba yun? Hala? Balot na balot ng itim bro. Itim bro.
Oo nga. Wow. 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 Kikik.
Hala, kakaiba yung boses mo bro. Parang kikik.
Parang kikik yung boses niya.
Sabay tayo.
Sige, tara.
Baka ito yung asawa niya. Parang, ano, parang babae. Yung damit niya parang pambabae.
Parang babae yan bro.
Ha?
Babae yan. Oh.
Lalapit tayo. Sa likuran din ha. Bantayan mo rin.
Sige, sige.
Uh, baka may kasamaan sa paligid.
Magandang gabi po. Oh, tumakbo. Oh. Parang galit yata eh.
Tinira pa rin.
Humingi lang ako ng magandang gabi. Parang galit, parang ayaw magpapasok. Ayaw magpatuloy. Walang kapitbahay kapitbahay dito.
Dito siya sa loob bro.
Andyan?
Doon ka, doon ka. Pagtulungan natin to.
Sige, sige.
Siguraduhin natin na mahuli to. Bro.
Bro.
Tabi tayo, tabi tayo.
Saan?
Sabay tayo.
Sige, sige, sige.
Humanda ka, baka biglang umatake.
Sige, sige. Wow! Nagulat pag bukas natin.
Balot na balot ah.
Huwag ka magkumpiyansa bro.
Eh. Tirahin natin.
Sige, sige.
Mm. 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 Sige, sige. Pasukin mo.
Po.
Wow. Wow.
Mm, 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 mm. Mm.
Wow.
Mm.
Parang manok ang boses, bro.
Birahan mo sa ulo bro, kukunin ko yung ano.
Sige, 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 sige.
Mm, wala, paluwain. Mm. Mm. Mm.
Okay.
Uh, bro, uh,
Oh.
babae bro.
Babae.
Ah, ganito bro. Ah,
Dasala natin.
tanggalin muna natin yung ano niya bro, karunungan niya.
Sige, sige.
Mm, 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 mm. Bro, ah, huwag na natin hawakan bro, babae kasi.
Sige, sige, sige.
Babae, masilan kasi yung babae. So,
Tinatapi ko lang yung ano, balikat niya.
ah, okay na yan. So, dadalhin natin siya kay ano, kay kay
Kuryente.
ah, kurente. So, dadalhin na natin.
Sige.
So, patatayuin natin to.
Sige.
Tara. So, ilabas muna natin siya sa bahay. So, doon na tayo mag-video habang naglalakad.
Oh. Mag manman muna tayo, baka may mga kasama siya.
Para para ano, madali tayo makaano ba.
Hmm.
Sige. Bigyan natin siya ng ano bro, lakas bro para makakuan. Para makatayo siya, makalakad. Mm, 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 mm. Tayo, tayo, tayo. Huwag kang magtatakot sa amin ha.
Huwag kang matatakot sa amin po.
Tulungan ka namin. Uh,
Huwag kang matatakot sa amin po, Manang. Andito po kami para tulungan kayo.
mm, mm.
Na huli namin yung asawa mo.
Sige, sige. Dito, dito. Labas ka dito po.
Sige. Sige, tara, tara, labas ka doon. Wow. Kunting ingat lang, nahihilo pa yan.
Tara, tara. Kaya mo ba maglakad? Ayos lang. Likuran bro ha.
Oh.
Wow.
Hindi pantay yung lupa bro, madulas. Bro, merong mas malakas sa paligid bro.
Bro. Meron nga. Kanina, kanina pa ako nagtingin sa likod eh.
Teka, bro, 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 ah, patayin mo yung camera bro.
Bro. Sige, sige.
Magpalakas tayo ng, magpalakas tayo muna ng sarili bro. Napakalakas bro.
Kaya nga.
Napakalakas. Nandito sa paligid.
Grabe.